Sarap. Ayan mga kabukid, lagay tayo ng mantika. Ito ay mantika ng baboy.
Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan.
Tapos sasamahan natin ng isang sili para mahalang.
Sana'y wala nang taong mahirap o mayaman.
Puro mga dalawa. Ang gisa lang natin yan dyan sa mantika ng baboy.
Sana iisa ang kulay, sana'y wala nang away.
Ay mga kabukid, ilalagay na natin ngayon yung ating bayoko o kurakol. Yan.
Sana pag-ibig
Sangkutsa natin yan dyan mga kabukid.
ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Paminta. Saka asin para pagpapalambot natin lumasa na.
Sana'y pag-ibig na lang ang isipin.
Bayaan natin siya dyan maluto. Takpan natin mga kabukid. Antay tayo ng twenty minutes.
Sana'y magkatotoo.
Check natin mga kabukid. Yon. Sarap.
Sana'y laging magbigayan at sana'y laging magmahalan.
Palalambutin pa natin yan. Lagyan natin ng isang basong tubig para lalong lumambot.
Sana ang tao'y di nagugutom o nauuhaw.
Siguro mga ten minutes pa hanggang fifteen. Check natin mga kabukid. Magtitimpla na tayo.
Sana'y hindi na magabi o umaaraw.
Yan. Medyo nakakati na siya eh. Unahin natin mga kabukid, Rino.
At sana iisa ang kulay, at sana'y wala nang away.
Tomato sauce.
Sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Sarap. Lara. Saka dalawang sili.
Sana pag-ibig na lang ang isipin.
Toyo.
Sana'y magkatotoo.
Yan. Sobrang sarap niyan.
Sana'y laging magbigayan at sana'y laging magmahalan.
Kalderetang bayoko. Ng konting tubig.
Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Pagkati niyan mga kabukid, luto na yan.
Oh, sana'y pag-ibig na lang ang isipin.
Pinakanlas natin mga kabukid, peanut. Uh, isang kutsara lang.
Sana'y magkatotoo.
O sana, o sana,
Sarap. Yan mga kabukid, oh. Yan, kalderetang bayoko.
sana
Nakatapos na tayo magluto. Ayan, mukbangan na tayo ngayon. Meron tayong kalderetang bayoko o kurakol.
magkatotoo.
Kung ano man tawag sa inyo ay kurakol ang tawag sa amin, sa Quezon, saka bayoko.
Tayo'y magbigayan
Sobrang sarap niya mga kabukid.
at sana'y magmahalan.
Kain tayo mga kabukid. Sarap.
Sana'y magkatotoo.
Mm-hmm. Kain po.
Yo, sana'y magbigayan.
Grabe naman.
Sana'y magmahalan tayo.
Sarap. Ah, mga kabukid, oh.
Bless and love, magmahalan tayo at magbigayan. Stay safe, stay at home. God bless you.
Kuha natin isang sili mga kabukid. Pisain natin.
God bless.
Kulang sa akin yung halang eh. Sarap.
Oh, oh, sana'y magkatotoo.
Kain po. Grabe.
Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan.
Sarap.
Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman.
Wow. Sarap.
Sana iisa ang kulay, sana'y wala ng away. Sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Sobrang sarap. Grabe.
Sana'y pag-ibig na lang ang isipin.
Sarap papakin. Ah. Alam niyo mga kabukid, kahit anong luto rito sa bayoko o kurakol, hindi ako nauumay kahit anong luto.
Sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan at sana'y laging magmahalan.
Sarap.
Sana ang tao'y di nagugutom o nauuhaw.
Sarap ng pagkakaano, halang. Yung tira natin, pamimigay na lang natin.
Sana'y hindi na gumagabi o umaaraw.
Kila mother, kila father. Mahilig din kasi sila eh.
At sana iisa ang kulay, at sana'y wala ng away.
Yun pa, tapos na tayo kumain mga kabukid. Sobrang sarap.
Sana pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Maraming maraming salamat sa laging panonood mga kabukid. God bless po sa inyo lahat.